Nangyari sa ano ko, oh. Ano kaya to? Nababad ng ulan. Nagkapunggos. Nako. Ah, ise-save natin yung iba. Yan, ako, ang pangit na. Yan, oh, namuti yung ano niya, oh. Ang ganda na naman. Ang ganda na sana nito, oh. Yan, tingnan mo nangyari, oh. Nababad sa ulan. Yan, sira na si Aloe. Nasira na si Aloe. Ayan, oh. Save na lang natin yung iba. Wait lang. Titingnan ko kung mayroon pang pwede ditong isave. Ayan, oh, tingnan nyo, oh. Babad to sa ulan. Ayan, oh. Nababad sa ulan. Yan, may mga possible pa sana siya. Save ko tong isa. Ito hindi naman, hindi naman to na ano. Sayang, kaganda, kaganda na eh. Maganda na sana, oh. Pero ito pwede pa to. Pero ito, sayang yung mga anak niya, oh, yung mga babies niya, ang dami, oh. Nagkaroon siya ng punju, punggay. <laughs> Nagkapunggos. Ayan, ako, sayang. Wala na, wala na, nadurog na to. Tunaw na. Sa sobrang ulan. Ito kaya pwede pa. Tanggalin ko lang tong mga babad. Babad talaga sa ulan. Pinabayaan ko to sa ano eh. Ayan oh, sayang tong baby oh. Sayang yung baby oh. Natunaw. Nagkaroon siya ng mga puti-puti. Tingnan natin kung pwede pa tong isa na to. Hugasan ko. Basang-basa. Sobrang nababad. Sobra siyang nababad. Ito, baka masisave ko pa to. Dalawa. Ay, lusaw na din tong isa. Natunaw. Natunaw si Aloe. Sayang. Ito, wala na to. Hindi na to pwede. Papalitan din natin yung kanyang soil. Kasi meron na siyang ano, Hindi na nabasa pa man din yung ating mga lupa ngayon. Tapon na natin tong ano. Sayang naman. Ang laki na niya, sayang. Isang taon na to sa akin eh. Isang taon na to sa akin. Nagkaroon siya ng ano, patutuyuin natin yung lupa. Nasobra siyang nababad. Yan, ganyan talaga yung mga ano pagka nasobrahan sa ulan. Tapos hindi naman natutuyo. Ayan. Etong isang dahon parang bibigay din tong isang dahon na to, oh, babad. Oh. Sana mabuhay itong dalawa. Pero meron pa naman ako doon isang pot. Tingnan natin. Kuhanin natin. Patutuyuin ko muna yung ano niya, lupa niya. Maganda naman yung ano niya kasi nga puro bato siya yung ilalim niya, oh, yung puro, puro lava rock. Pero natunaw. Ang ganda. Sabi ko hindi ito maano kasi ang dami niyang butas. Pero meron pa naman tayo ditong isa. Buti hindi, hindi na ano tong isa. Tatanim na lang natin ulit ito. Baka sakaling mabuhay. Naku, sayang. Ayan oh. Meron pa naman. Tatanim ulit natin to. Patutuyuin lang muna natin yung lupa niya. Hugasan ko tuloy ito. Meron pa namang natitirang isa. Buti hindi ito na ano. Yan, patutuyuin muna natin yung kanyang lupa bago natin uli itanim. Baka sakali mabuhay pa. Dalawa pa naman. Pero ito ang dami. Ang daming babies sana nung isa eh. Ito, mas malaki yung mas malaki tong ano to dahil ito una pa to eh. Isang taon na to, ito parang bago pa lang. Ah, bigay lang to ni si ba may bigay nito. Basta, ito mas matagal na to kasi mas malaki to eh. Ulitin na lang natin. Dito ngayon sa ating lalagyan ng mga cactus at succulent. Sobrang dumi na. At nadiscover ko itong ating stinky. Parang nag-iba yung itsura. Or sa kauulan na siguro. Kaya nagkaganyan na kasi napabayaan ko naman talaga. Ma-ano siya na parang natutunaw siya. O, yun o. Tapos, ang dami pala niyang puti-puti sa loob ng lupa. Ayan. Ang dami niyang puti sa loob ng lupa niya, oh. Kaya tatanggalin natin yan. At namamatay na din naman sila. Ayan. Papalitan na natin yan. Ang dami ko rin mga inalis dito, mga pillow plant at saka ito. Ayan, itatapon natin lahat. Ayan, oh. Mga pillow plant na, ayan, ang pangit na. Kaya itatapon na natin.
Pati yung paso niya. Nandito yung iba. Yan, umaambo na, mamaya na ulit. Tapos yung iba nandun sa loob. Maya-maya tayo ulit. Uh, umaambon. Lan kanina, kaya napatigil ako. Ayan, iniakyat ko na yung iba dito. Yung iba, kasi nilinis ko nga itong ating mang, ating ibabaw na lalagyan ng ating mga cactus at succulent. Ang, kaya pala, kaya pala nasira yung ating uh, stinky snail. Nilanggam galing doon. Ngayon, inalis, binuhusan ko ng binuhusan yung tubig doon at inisprayan ko ng alcohol. Yan, parang nawala na naman siya. Tapos ito nga ay nangyari dito, pinagpuputol ko na sila. Tinapon ko na yung iba kasi sobrang ano na. Tapos yung nandito na pillow plant, wala na din. Dahil tinapon ko na si Paso. Ayan. Pati yung paso niya, tinapon ko na kasi nga ah, malutong na siya. Hindi na siya maganda. Tinapon ko na at itatapon na natin sa labas. Ito oh. Pinagpuputol kong mga halaman, itatapon na rin. At ito, nagkapunggos pala yung uh, pillow plant natin, yung lupa niya. Kasi siguro nga sobrang babad. Ang dami niyang mga puti-puti. Tawag doon. Yun, basta yun. <laughs> Nakalimutan ko yung tawag doon. Ito yung natanggal nating halaman, kaya tatapon na natin tong ating mga pillow plant kasi naman meron naman tayong konti doon. Yun na lang ang ating ipopropa. Kasi nga ang dami niyang mga puti, oh, yun oh. At dito sila nakalagay, dalawang pot. Itatapon na din natin yan. Tsaka itong ating uh, peperomia na to. Ang dami kong tinanggal na peperomia. Ayan, hindi na na. At ito nga, kaya pala ito nanlalambot. Nilanggam, tapos na, isa pa nga, nababad siya sa ulan. Ngayon, pipili na lang tayo dito na pwede pa. Ayan oh. Tingnan nyo oh. Ang dami niyang, ang daming ano oh. Tapos may langgam pa sa loob. Ayan, tatanggalin natin yan. Pipili na lang tayo. Ayan, ako, ang dami oh. Kaya pala namamatay. Ang pangit na ng ano niya, ilalim niya. Tatapon na natin tong iba. Tatanggalin ko lang yung mga walang ano at huhugasan natin yan. Yan oh. Hee! Ang dami! Yan, pinamahayan na siya ng ano. Tatapon na natin to.
Kaya pala nalalanta siya. Ayan oh, tingnan nyo. Ayan oh, yung dami oh. Tapon ko na din pati lupa. Ayoko na ng lupa na yan. Yay! Pwede pa kaya ito hugasan? Ayan, kusa siyang napuputol. Ating stinky snail. Ayan! Oh my God! Ayan, pinamahayan na nga siya. Kaya ayoko na ng lupa na yan. Tanggalin lang natin tong iba. At sayang, itatanim ko ito ng panibago. Uhugasan natin. Kaya pala namamatay siya. Tapon na din natin yan. Pati yung paso, ayoko na ng paso na yan. Tapos ito. Sayang siya, namulaklak pa naman yan. Namulaklak yan eh. Pero sayang talaga. Kasi nga, anong tawag dun sa mga puti-puti? Tatanggalin na natin yan, oh. Meron sa loob, meron din to, oh. Mamamatay din to kahit hindi ko to galawin, mamamatay pa rin yan. Kasi nga, ano na siya. Ayan, dami niyang insekto sa loob. Yung fungi, yun yung sakit ng ano, pag sobrang babad sa ulan, yan ang nagiging sakit. Ayay! Tatapon na natin yung mga hindi pwede. Yan, tapon na natin to. Ayoko na nito. Pati yung paso, itatapon natin. Ito yung ating ililipat. Ang dami, oh. Ang dami niyang puti-puti, oh. Yan, oh. Yan. Kaya tapos may, may langgam yan sa loob, eh. Yan, may langgam pa sa loob, oh. Kaya hindi gaganda ang ating ano, halaman pag ganyan. Ang lupa niya ay puro na. Ang tawag niya, aphids ba yan? Ang dami niya sa lupa. Ayan, oh. Mabubulok yung mga halaman natin pag ganyan. Nakitaan ko din tong ating ano eh. Kaya tinapon ko eh. Ating pillow plant. Siguro nga nababad kasi sa ulan. Ayan, ito yung ating huhugasan. Ang pangit na nila. Teka, at tapon ko lang to. Tapon natin sila sa labas. Ito na nga, nahugasan na natin siya. Ilagay ko muna siya sa isang paso na walang uh, lupa. Uh, patutuyuin muna natin siya bago natin uli siya itanim sa tuyong lupa. Kasi nga, nagkaroon na siya ng mga Aphids. Yung lupa niya, tinapon ko na po yung dalawang paso na may ano, aphids. Tinapon ko na sila. At ito, ibababa ko na lang tong dalawang yan. Dahil nga dyan nagsisimula yung mga langgam. Ang daming langgam. Kaya tatanggalin ko na sila dyan. Tinanggal ko na yung isa. Ito sa baba yun. At ibababa ko na din yan. Ayusin na natin dito yung ating mga cactus at succulent. Tinago ko muna pala yung mga cactus din sa loob kasi nga sobra nang nabababad sa ulan. Nakakaawa na, baka magkaroon ng ano, fungi. Kaya tinago ko muna, maya't maya umuulan. Ito, ilalagay ko muna din dito sa loob para hindi siya mabasa ng ulan. Yan, dyan muna siya. At itong pinutol ko nga pala na bigay ni Sis Jen, hindi ko pa natatanim kasi nga nabasa yung lupa ko. Hindi ko siya matanim. Dahil yung pinagputulan ko, itong ginawa ko. Yan. Nilagyan ko ng ano sa ibabaw. Tingnan ko lang kung mabubuhay ko. Kung hindi naman, okay lang. <laughs> Nag-experiment ang lola nyo. Yan. Naku, baka madali. Matamaan yung bulaklak. Bulaklak ng ano, cactus. Yan, dyan muna sila. Nandito muna yung ating mga, ayusin na natin yung mga cactus natin dito. At ano, pagka umaraw-araw na. Yan.